Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. So, nandito po ako sa bayan ng Pinamalayan. At mm, malapit na po ang piyesta at mm, susubukan ko po ang puntahan ng aking mga kaibigan dati. So, tumira po ako sa Pinamalayan at talaga namang namimiss ko rin po tingnan at um, bisitahin ang aking mga kaibigan. Kaya puntahan po natin. Tayo na. So, nandito na po ako sa loob. Ayan. So, kikita ko ng mga kaibigan ko. Ay! Ayan po ay sa kaibigan ko. Hello! Ayan, Diyos ko.
Ah, maganda lang inay ko.
Hello, kumusta?
Inay ko.
Kumusta na?
Ano ka dyan?
So, yan po ang aking kaibigan. Kasama ko lagi. Kalaban ko po sa pageant. Ayan. Uh, so, kamusta ka na?
Ah, okay naman.
Kamusta ka na? Diyos ko, saya-saya. Ang tagal na panahon.
Okay naman ako ina.
Dalawang, dalawang dekada na.
Ah! Delikado na!
Ah! Diyos ko, mimis kong pageant. Ayun si Ron Ron. Hi, Ron Ron!
Ah, sino yan?
Aba? Diyos ko talaga.
Ang Diyos ko po.
Yan, Diyos ko, yan po ang aking kalaban noon. Lagi Miss Photogenic. Ah! <laughs> So, sandali lang ha. So, may mga kaibigan ako dito. Ayan, Diyos ko, mga mahal. Diyos ko. Kamusta na sa Kembon? Ayan. So, si May po, kalaban ko rin sa pageant. <laughs> Yan po, eh, dati na po ng ano, talagang beauty queen. At ngayon po ay siya ay teacher na, right? Ay, si Ron Ron ang aking ina, siya talaga po ang kasikaso sa kapag ako nalaban. Napaka-pioneer po, napakatagal na po siya sa industriya ng pagpapaganda. Hello, Inay Ron Ron! Actually, siya po ang, nung unang lumaban po ako sa Pinamalayan, siya po ang nag-aayos sa akin sa pageant, di ba? At syempre may mga kasama po siya. Hello, hello. Ayan, oh, ang ganda naman ng babae ito. Sus ko. Ayan. So, ang laki na talaga pagbabago sa Pinamalayan. Grabe. Ayan, so na-miss ko talaga Pinamalayan. Dito po ako nag, uh, kumbaga ay laging lumalaban ng Miss Gay. Diyos ko, nami-miss ko talaga nung time na ako talaga inamamayagpag di naman kahit papaano. Ayan, Diyos ko, na-miss ko na rin. Tumaba na kami lahat. Diyos ko, ayan. Ah. Ayan. Sister Alice ako. Bye na, balik na lang ako sa isang araw ha. Bye-bye, thank you. Bye-bye. Anak, alis ako. Oo, sa isang araw na lang tayo ha. Ayan, busy-busy po ang aking anak-anakan na yan talaga.
Galing ka kay Ate Kwan at Ronron?
Oo, maraming salamat. Sa isang araw, oo, yeah.
Oo, ingat kayo. Hello po. Masamuti.
<laughs> Thank you. Ate, thank you. Kamusta lang kasi Cassandra?
Bakit ikaw ay bumigay na rin?
Ayan, nandito kami na sa Calapan, sa Komunal, Barangay Komunal. At mm, kararating lang namin galing Pinamalayan. At talagang pumunta kami sa isa sa kilalang resort dito sa Komunal. Ayan, Diyos ko, papakita ko po sa inyo. Ayan, Diyos ko, napakaganda po. Ayan. So, ayan po, si Tito Robert.
Napakagandang place na to. Ayan. Ayan! Diyos ko, tapos na po kami. Wow! <laughs> So, pupunta po kami sa kabilang farm ni Madam. At nagbabalak po kami bumalik doon bukas or sa Lunes. Ah, Lunes, Martes. Ayan. Talaga naman kami ay busog na busog sa pinakain sa amin. Kaya, ayan, Diyos ko, napakasarap naman dito sa resort na ito. So, matatagpuan po ito sa Komunal, Barangay Komunal. Dito po sa Calapan. Okay. Ayan. So, hinihintay lang po natin si... At pupunta na po tayo sa farm na may-ari ng resort na ito. So, kita-kits po tayo. Nandito na po kami sa farm. Ayan, Diyos ko, napakadami ng mga halaman. Diyos ko. Talagang hinapon kami paggagala ni Tito Robot. So, ito po ay sitaw, I think. O bataw. Ayan. Diyos ko. Pero bati. At gabi na. Ito ay kakao. Ayan. Abayabas. Diyos ko, napakaganda ng kanilang farm. Napakalaki. Diyos ko. Ayan ang bayabas. Oh. Ang bayabas.
Oh.
Pero bati. Manghingi muna tayo. Kukuha po ako.
Hinog na.
Nakakayaon na. Ang bayabas. Diyos ko talaga naman.
Ito, ito ang ano.
Guava.
Diyos ko, napakadami. Ayan po.
Pwede?
May isa. Ay, kukuha ko na isa.
Yung muna sa ano sa Tuesday.
Tuesday! Pinataka mo lang kami.
Ay, hindi, pwede ka na kumuha ng isa. <laughs>
Ay! Kukuha na ko isa.
Magsabi sa may... Ay, hindi naman ako.
Ay.
Ah, magsabi sa may-ari.
Hindi kasi.
Pwede kang kumuha.
Madam, pwede po kumuha kahit dahon? Okay po. Panlanggas lang po, gabapatuloy lang.
Itong akin, itong akin.
<laughs> Yan.
Marami tayong arte na pwedeng gawin dito.
Paborito ko to.
Oh, tsaka maganda yan. Chito ko, ikaw.
Yan, Diyos ko. Ayan, sariwa, sariwa.
Nangingi ako dyan.
Sa Tuesday po, babalik kami rito at marami kami mga dramang gagawin. Sasabunutan ko sa inyo.
Ay! Diyos ko! Ay! Ay! Diyos ko, saya-saya dito. Ang dami prutas! Diyos ko.
May bayabas dito. Black ang ano, ang color.
Saan? Sunog na yun.
Dito.
So, nakakuha po ako ng ano, bayabas na napakalaki.
Black ang color. Tignan mo, bayabas.
Grabe.
Ayan oh, black ang color.
Ayan.
Eh, magkakamamatay din naman kami tulad ng lalaki.
Hey guys!
Diyos ko, may special na halaman dito. Diyos ko, napakaganda. Yan po ang black guava. <laughs> Diyos ko, ganda. Ngayon lang ako nakakita ng black guava, ha? In fairness. Masarap kaya ito, Tito Robert?
Feel ko'y masarap. Yung kakaiba. Feel ko'y sa buong mundo dito lang matatagpuan ng black guava.
Oo.
May brown daw, may brown daw.
Diyos ko mga kaibigan, sama na kayo dito, parini na.
Oo. <laughs> At bilang paanyaya sa iyo, ikaw unang titikim nito, Tito Robert.
<laughs> Oh, pero, kumari mukhang masama ang tingin sa'yo ng mga ano, mga aso.
Diyos ko, ayan ang mga aso. Diyos ko, bukod sa maraming halaman at mga punong kahoy, ayan, may mga aso pa sila. Mga doggy-doggy. Diyos ko, sana dito na lang tayo tumira. Napakalawak at napakaganda. Ayan. Ah, Diyos ko, manghuli kami ng isda. Bukod po sa mga halaman at mga mga prutas, ipupunta po kami eh, sa kanilang pispan. Ayan, Diyos ko.
Kung saan nandito ang mga bala.
Ay, Diyos ko, dami. Ayan po ang pispan nila. Oh. Yes. May natitira pa kaya mga piranha dito? Ha? So bibigyan daw po kang pagkakataon makakuha po ng mga mga isda dito. Lahat ay bibigay sa amin. Kaya lang ang gamit po ng ay mga kamay namin. <laughs> Kamay daw po ang panghuhuli.
Bakit hindi sila makita? Para ibang palay sana nakikita, kikita natin sila.
Arman, sabukan mo nga na makita.
Hagisan. Ayun, kailan ko na.
Mamaya na kaya. Arman, hagisan mo nga at makita natin.
Diyos ko, nakakatuwa.
Ito, ang plano sana namin.
Ayan, Diyos ko.
Ayun na.
Po si Madam.
Ayun, ayun, nag-aano na sila.
Ayun o. Lumabas kayo! Ano dito ng inyong inasi na Banak? Labas! <laughs> Ay! Ako! Ay. Bilisan nyo!
Ayun o, naglabasa na.
Lumabas na kayo para mahuli ng inyong Banak!
Ayan na.
Ayan, oh!
Eh, paano tayo makakahuli sa Martes ito? Paano kang gagawin din eh?
Yan sasabugan.
Kawil din.
Kawil. Pagalingan, kumawil.
Ba?
Ayan! Ang dami! Diyos ko po!
<laughs> Diyos ko, nagkakel na tuloy ako.
Ang dami! Ay! Ayan na po, naglalabasan na po mga tilapia.
Ay, feel ko hindi pa rin pwede manong, ano?
Lalaki, oh.
Maliliit pa rin. Maliliit pa, no?
Ayan, may malaki na.
Ah, may malaki na. Kasi doon sa nakapanghuli kami sa Victoria, binabalik yung maliit.
May malalaki na. Dami.
Oh, doon nakakatuwa. Diyos ko.
Katuwa. Parang walang lamang kanina, pero nung naglagay ng pagkain, Diyos ko po. Parang si Tito Robert, eh.
Ito yung aking pangarap. Eh. Imagine yung pangarap ko yung hawak mo. Ay, ano pa ganun na pagkakaswerte. <laughs>
<laughs> Ano daw?
Ah, ah. Maganda, ano?
Tutur namin sa asyenda ni Madam Lilian. Maraming maraming salamat, Madam. Talaga naman kami nabusog sa inyong mga halaman. <laughs> Tanginat-gat namin talaga mga leaves. Diyos ko, ang sinasabi na ng kubo. Ayan, ang laki.
So, tapos na po at kami po ay pinapunta rito at para tikman po ang mahiwagang kaimito.
Gusto niyo magdala nun?
Diyan, gawin ng dalawa, ha?
Usually po ang kaimito kasi ay kulay puti at saka kulay ano, violet. Ngayon po ay po dilaw.
Hindi, may ano ako doon.
So anong klase po itong prutas dito?
Anong tawag?
Obyong? So obyong po. Diyos ko, napakasarap pa yun po.
Okay, tama na itong abyong. Thank you!
Tama na baka naman mawala ah.
Kung isa, maraming maraming salamat po, madam. So ayan, hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at maraming maraming salamat po sa may-ari po ng uh, ari po ng resort at farm, si Madam Lilian. So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at kami uuwi na po ng maraming maraming salamat po.
Di maganda rito, Chief.
Ito po si Inay Banak, Lulubog at Lilitaw, Palitaw, Bataw. Thank you po!